Good afternoon mga kanguso. Nandito kami sa aming likuran. Kami ay naglalangoy. Sa sobrang init, tayo magpalamig dito sa aming mini pool. <laughs> Dito lang yan sa aming likuran. Dito sa aming bukurin. Ayun mga nasa sobrang init ng panahon. Ayun po isang palok ko. Hindi nangapapanat lang. Mamaya itutur ko kayo o bukas sa aming maisan.
Hindi malakas.
Oh, ayan ay dalawa. Si Franz baka mamaya sumali sa amin. <laughs> Oh. Tara na't magpalamig. Magbabad. Labanan ng init. Mag, kung meron kayo dyang swimming pool, <laughs>
Yung galit na!
mag-swimming na rin kayo tulad namin.
Hindi ko ganito.
Hello, kamo.
Yung ganito.
Jacob, oh, hello ka na kanguso. Hello na kanguso.
Hindi!
Hmm? Gusto niyo lang suot-suot. Eh, kasya kaya ako pag sila. Ay, ay, ay! Bad, bad, bad! Okay, maglalangoy muna kami.
Mama, mami, Mami!
Sobra init eh.
Mami!
Mm.
Mami! Mama!
Pinaliguan ko yung aso ko.
Mami!
Si Split.
Mami!
Oh.
Mami, di mo ako. Di mo ako!
Wala, hindi mapigilan ang pagtanda. Ah, ayan na, sige na, sige na.
Di mo ako!
Sige na. Mm. Bye-bye.